Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So guys, andito tayo ngayon sa Tacloban, kaya ganito yung ating boses dahil nandito tayo sa C R. Ito pala yung kaganapan kahapon. Nag-commute lang ako dahil is wala kaming driver, nandun sa Kinabutan, nakipagtagay. At dahil linggo, nag-day off siya, kaya ayan at nag-commute lang ako nga dyan, no? Tapos ayan at naningil na rin ako, nagbili na rin ako ng mga kailangan bilhin dahil wala na rin kaming harina at saka sulin. Ayan na, sinisingil na naman ulit natin yung ang ating mga suki. At ako lang pala mag-isa dito naningil dahil hindi ko sinama si Alter at saka si Ate Amshi dahil nga nag-commute lang tayo. Ayan, at pauwi na ako dyan. Mag-commute lang din ako at kinagabihan nga, mayroon nga kaming bisita na dumating dito sa aming bahay. Nandito yung pinsan ni Alter na taga Calbayog, namasyal sila dito sa bahay namin. Kaya tuwang-tuwa naman ang bata, pati silang dalawa. Miss na miss nilang dalawa, no, yung kanilang laro. Tapos ito, kinaumagahan na, nag-almusal na ako dahil papunta na tayo ng Tacloban. Maaga talaga akong nagising. Dahil nga nagpalinis muna ako ng kuko bago ako nag-almusal, tapos maligo, tapos inayos ko pa yung aking mga dadalhin. So pagkatapos, ayan at naggayak na ako, papunta na tayo ng Tacloban. Yung pupuntahan ko pala guys is magsiseminar tayo, no? Um, seminar training po ito. Livelihood training po yung aking pupuntahan doon sa Tacloban. Two days po tayo doon. So ito na nga at ako lang mag-isa ngayon, hindi niya sumama si Lynette dahil is hindi si Sir maaga nagsabi sa akin na walang, ano, walang proxy. Dapat daw yung kung sino yung nakapangalan doon, yun daw yung pupunta. Kaya late na yun sinabi ni Sir nung nandito na ako sa Tacloban. Yun yung sinabi niya na pwede na daw magpa-proxy. So ayun tuloy, wala tuloy tayong kasama ngayon dito sa Tacloban. At pagpasensya nyo na yung aking boses guys dahil mahina ngayon kasi nga natutulog na yung aking mga kasama at nandito ako sa C R nag-voice over, naririnig din kasi yung aking boses doon sa kwarto, no? Kaya hinihinaan ko lang talaga. Tapos ito na, malapit na tayo sa Tacloban dahil ito na, nandito na tayo sa San Juanico Bridge. Napakahaba po ng San Juanico Bridge at napakaganda po tingnan. Napapabidyo talaga lagi ako pag napadaan dito. Dahil ako lang mag-isa ngayon, para akong kinakabahan na parang excited talaga no, papunta kung ako lang kasi mag-isa, yung parang nalulungkot pa pero masaya rin dahil nga excited nga yung itong training na ito dito sa Tacloban. So Ayan yung mga tanawin, napakaganda at mayroon pala dito mga mga ano ba yung mga liguan. Yan no. At nilalagyan ng tulay yung mga liguan dyan. Medyo nalungkot din ako guys no, nung uh, yung parang naisip ko na ako lang mag-isa magbiyahe. Pero nung nandito na ako sa hotel, marami na ako nakakilala, nakamit ng mga kaibigan na mga taga-ibang lugar. Yun, parang nakampante na rin ako no. So ayun, passport na nga tayo. Nandito na tayo sa Robinson. Dumaan talaga ako dito sa Robinson guys kasi nga is ihi, ihi na po ako no. Kaya ayan, paikot-ikot muna ako dito sa Robinson at bumili muna ako ng tsinelas dahil nga wala akong dalang tsinelas. Tapos yung pag-check-in namin doon sa hotel is three P M pa naman. Kaya ayan, paikot-ikot muna ako at bigla nga akong nagutom. Ayan, at napakain muna tayo ng fishball dito sa gilid no. Ayan, kaya sabayan nyo na akong kumain dyan. Nagutom po tayo sa kaikot-ikot ngayon. Tapos, tapos kung kumain dyan ay nag-direct na ako papunta sa hotel. Alam nyo minsan guys, pag ikaw lang mag-isa parang nakakalungkot ba? <laughs> Mas maganda kasi yung marami kayong nagbibiyahe, marami kayong kaibigan na kasama kasi parang nai-enjoy at mayroon kang kausap. Hindi katulad nito na ako lang mag-isa, wala akong kausap. Parang ang lungkot-lungkot. Pero nang nandito na talaga ako sa hotel, no? Kasi marami kasi kami ngayon dito. Mahigit kami trenta, trenta daw. Pero yung iba is bukas pa yung magbabiyahe. Pero yung mga nandito na ngayon naka-check-in is mahigit twenty, twenty-eight ata yun kasi binilang ko nga. At nagpapalamig lang talaga muna ako dito sa Robinson dahil nga is chinachat ko yung mga ibang kong kasama, nandun na daw sila sa hotel. Kaso lang is hindi pa sila pinapapasok kasi nga hindi pa pwedeng mag-check-in. Alas tres pa daw pwedeng mag-check-in. Tapos kung mag-snacks dyan, ayun, nag-chat na yung iba kong kasama na nakapag-check-in na sila. Kaya ayan, dali-dali din akong pumunta doon at, at makapili rin ako ng aking kwarto na at mahihigaan na ma-, makomportable tayo ba doon sa ating chichikinan na hotel. Ayan na nga, at binibilisan ko na nga dyan mag, ano, mag snack snack, no. At iba talaga yung presyo ng fishball nila dito guys. Yung lahat yung binayaran ko dyan is one hundred pesos. Pero napakasarap naman ng sauce niya, no. Sulit naman yung aking one hundred pesos. Dahil nga mall, syempre mahal. So ayan, at pagkatapos ko nga dyan mag, ano, mag-snack-snack, umikot-ikot muna ako dito sa department store at naghanap nga ako ng pinapabili ni Alter sa akin na slime slime. Sabi ko nga is next time na lang, kapag uwi ko na lang ako bibili. Nagtingin-tingin na lang muna ako at nagpalipas oras talaga hanggang ma maat-ubos yung oras natin, no. Ayan pala, at na, buti na lang talaga is nakapag-video-video din tayo. Ayan, ang sarap talagang mag-shopping pag maraming pera, pero pag walang pera ay hanggang tingin ka na lang, charing.
O diba? Patingin-tingin lang ako. Pati dito sa escalator, napa-video na rin ako dahil nga wala akong makausap. At nakabili nga ako ng tsinelas dahil tsinelas lang naman yung aking pakay dito sa Robinson. At ayan, at pauwi na nga ako. Iniwan ko dito kasi guys sa supermarket yung aking bag na dala-dala. Kaya ayun, at ito na nga, nakasakay na tayo ng jeep papunta na ng Marasbaras, no? Ayan, at buti na lang talaga is dito ko umupo sa malapit ng dri-, sa driver, no? Para mabilis niya akong ma, ma, ano na ba, yung maipara ba? <laughs> Para yan. At tsaka dito na nga tayo sa hotel at nagpahinga talaga agad ako dito dahil nga pagod na pagod tayo sa biyahe. Ito yung aming kwarto, ayan. Tapos lima kami dito. Lahat babae, ayan. Tapos siyempre may C R, hindi naman kalinisan yung C R nila kasi yung parang luma kasi tong ano nila, yung hotel. Ayan, may tubig. Okay naman yung tubig dito. Malakas naman yung tubig. Walang problema sa tubig. Ayan. O, diba? Nakapag-video-video pa talaga ako. Tapos, ayan, bababa na kami dyan dahil nga mag, ah, ano na kami, maghahaponan na. At time to, ano na, kain na dahil nag-chat na nga yung aming sir na pwede na daw kumain. At yan na yung aking mga kasama at mga ka-roommate namin. Ayan, nag-umpisa na nga magsikain ang ating mga kamember sa card. Ayan, lahat po kami is member po ng card. Bukas po mag-uumpisa yung aming livelihood training para sa mga may mga negosyo. Yun po yung aming anuhin bukas. Magti-training, livelihood training po. Ayan na, at ginutom na talaga ako dahil nga fishball lang <laughs> yung kinain ko kanina doon sa Robinson. Ayan, kumain na naman ulit ako ng kanin dahil no choice tayo, hindi ating bahay ito. O, diba? Napakain tayo ngayon. At pagkatapos nga namin kumain dyan guys is pumunta kami ng metro. Dahil yung iba namin kasama is may bibilhin daw sila at may mga kutkutin. At saka yung hotel na to is eleven pa naman daw mag-close yung nagbabantay ng hotel. Kaya ayan, at napasugod nga kami dito sa metro, no, dahil nga is malapit lang naman ito. Ayan, at sum-, umano na rin kami, sumama ba para makapag-video-video, makatingin-tingin at makapasyal na rin. Ayan, yung aking mga kasama, bumili sila ng mga sabon at saka yung mga tsinelas. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Paki-like and share kung nagustuhan nyo. Bukas naman ulit. Salamat. God bless us all. Thank you, thank you. Paalam. Bye-bye.